Isang umaga noong April 5, taong 2024, nagulantang ang pamilyang Hernandez sa isang balitang babago sa kanilang buhay. Ang kanilang anak kasi na si Celeste Rivas, isang 13 taong gulang, ay bigla na lang mawawala. At first, hindi naman daw sila ganun ka nag-aalala. Or although syempre, nag-aalala pa rin sila, no? Eh, madalas daw kasi tumatakas ito or naglalayas ang bata. Pero naibabalik rin naman. Subalit, iba itong kasong nangyari ngayon. Ang dalaga, hindi na nila kahit kailan pa matatagpuan. Ang mahirap sa naging pagkawala ni Celeste ay walang kahit anong maituro sa kapulisan. Wala silang clues, wala daw mga sightings, walang mga witness, walang kahit ano ang makakapagsabi kung saan ba siya nagpunta, wala. At syempre, ang unang gagawin po ng mga magulang ay hanapin ito. At ginawa nila ang lahat ng makakaya nila mula sa pamimigay o pagpapaskil ng mga flyers, mga missing person posters, kagaya na lamang nito, talagang tumigil po ang mundo ng pamilyang Hernandez. At ang paghahanap na tumagal ng araw, naging linggo, humaba ng humaba hanggang sa naging buwan na at taon. Ang dalaga, hindi na nila alam kung mahahanap pa ba nila ng buhay o baka patay na. Fast forward, September 2025, mukhang malalaman na nila ang mangyayari. May kakatok sa pintuan ng pamilyang Hernandez. Ma'am, sir, may balita na po kami sa anak ninyo. Pero wag po sana kayong mabibigla ah. Patay na po si Celeste Rivas. Wala na lang din sigurong magawa ang mga magulang kung hindi umiyak habang dinadama ang hinagpis na mawalan ng sariling anak. Pero nung medyo mahimasmasan sila, may isang bagay ang malinaw at ito ay ang dapat nilang mahanap kung sino man ang gumawa ng Pagpatay sa kanilang pinakamamahal. Hindi pa natin alam kung pinatay siya o hindi ha. At parang nagbibiro lang ang panahon dahil ang katawan ni Celeste ay matatagpuang naaagnas. Hindi lang naaagnas ha, nakachop-chop din po ito at nakabalot ng plastic. Yung plot twist po sa kwentong ito ay mahahanap ito sa loob ng sasakyan ng isang Amerikanong singer at songwriter. Ang suspect po sa ating kwento ay si David o stylized as D4VD. Isa ka ba sa mga naging fans niya? Kilala mo ba siya? Mapapatanong ka, no? Ano kaya yung nangyari sa isang 13 years old mula nung mawala ito nung April 2024 hanggang September 2025? Halos isa't kalahating taon din siya, no? Bakit ang layo ng narating nito? Ano ang totoong nangyari sa kanya? Maghanda kayo sa usapan natin ngayong gabi. Isa itong makabagong murder, mystery, air quotes ha, kasi mamaya babanggitin natin. Ang pag-uusapan natin ay Missing Girl Found Dead in Singer's Car. The Case of David Anthony Burke. September 8 daw, 2025, merong isang tow yard employee or ito bang yung mga nagtatrabaho daw sa mga nai-impound na sasakyan, siguro yung iba inaayos bibebenta or ipapatapon na, ganon. Yun yun. Anyway, nagtatrabaho lang daw siya nung araw na yun nang bigla-bigla, eh meron daw tong maamoy. May naamoy siya. Teka, ano yun? Parang ang baho. Hindi ko malaman kung masangsang ba. Pero ang sakit sa ilong. Saan ba nanggagaling yun? Sinundan niya po yung amoy at dinala siya nito sa isang abandonadong Tesla. Nakapark sa isang rooftop daw. Sa Hollywood ito, no? Los Angeles. So nung chinek niya, nagulat siya kasi nakita niya na nga yung bangkay ng babae dun sa loob na nakatastas yung katawan, nakasupot. And ibig sabihin po, no, kung naaagnas na, eh, ibig sabihin medyo matagal-tagal na siya doon. Severely decaying yung ginagamit na term ng mga tao. So yung empleyado, syempre, Diyos ko, nashock siya. At agad-agad, syempre, takbo siya, karipa siya ng takbo. Tumawag agad siya ng kapulisan. Sabi niya, okay, 911. Sir, punta po kayo dito, bilisan niyo po. Meron po ako nakitang bangkay sa loob ng sasakyan. Mabilis namang nakarating ang mga pulis. Itong i-describe nila yung magiging dahilan kung bakit magiging bagong trending topic na naman ito sa social media. Nakita nila yung bangkay, naaagnas, head and torso yung description nila. Ngayon, paano nila makikilala itong misteryosong bangkay? Unti-unti natin pagtatagpiin ang mga kwentong ito. At bakit ko nabanggit si David? Bakit nabanggit si Celeste? Hindi ba parang magkahiwalay na pangyayari itong mga binabanggit ko?
Pakinggan nyo na lang. Napansin nila na merong isang tattoo daw itong si Celeste. Nakalagay, shhh. Ayan, hindi ko alam kung malalagay natin yung larawan dito, no? Pero kung oo, ayan siya. So hindi pa po nila kilala yung bangkay na yan, ha, no nakita nila to. And at the moment, pero isang bagay ang malinaw dito, no, na dapat nilang suriin ang pangyayaring ito. It's the most logical next step. Ang hanapin ang kasagutan sa tanong na kanino ang natagpuang Tesla na may bangkay. Siyempre, konektado agad yan doon, no? Kanino ba nakaregister yan? And hindi naman to ganun kahirap matrack dahil mula pa lang sa plaka ng sasakyan, malalaman na nila yung registration nito. At ito ay kay David Anthony Burke, na mas kilala bilang David, no? Yung D4VD. David din naman daw yung pagkakabasa niyan. Pasensya na po, hindi ko kasi siya kilala pero sikat daw siya eh. Isa siyang sumisikat na R&B indie artist na kilala sa mga kantang romantic homicide. May bago na naman tayong termino na gusto kong isave ninyo sa isip ninyo ha. Kasi napaisip talaga ako eh nung nire-research ko to. Sabi ko, wait, romantic homicide? Hala, baka ginugulo lang tayo ng isip natin, no? Pero wag sana tayong padalos-dalos. May kinalaman ba yan doon sa katawan na nahanap? Tingnan natin. Tuloy muna natin ang kwento. Milyon, milyon, milyon na raw yung mga streams ng mga kanta nito. Ay, ibig sabihin, sikat na po talaga siya. Ito ngayon yung parang nagiging discussion sa internet, no? Si David ba yung pumatay, kung pinatay man, ang dalaga? Of course, hindi naman kasi porket sa kanya yung sasakyan, eh siya na po yung naglagay ng patay doon, di ba? Siya na yung pumatay. Baka naman fina-frame up siya, or baka naman namatay lang talaga doon. Sa social media, makikita natin ang dami ng mga pagre-research po or yung mga maliliit na detalye na nasilip ng mga tao. Kahit na wala pang official na investigasyon dito. Sinasabi nila, oh, halata naman si David ang gumawa niyan, tignan nyo to, tignan nyo to, tignan nyo yan. On the other hand naman, marami rin yung mga dumidepensa sa kanya, especially yung kanyang mga fans, na huwag daw tayong padalos-dalos sa ating mga pagja-jumping into conclusions. Take note lang din ha, na habang sinusulat ko itong kwentong ito, hindi pa po publicly gumagawa ng statement si David regarding this issue. At ang lahat ng discussions ay alleged pa lamang. However, opisyal nang may investigasyon sa kasong ito. Pero magpapaka-honest po ako, parang madali naman nila mapapagtagpi-tagpi itong mga babanggitin natin, no? Enough na yung kakaunti pa lang para magkaroon na sila ng mga leads. Leads yung gamit ko pong term, ha? Okay.
Balikan natin itong mga makikitang to. So agad-agad daw ay ni-raid din or chinek itong bahay ni David. Naghahanap daw sila ng mga blood evidences, ganyan talagang lahat kinukuha nila. Which leads us dito sa next part ng ating kwento. Romantic homicide. Nabanggit ko na yan kanina. It's partly factual, pero malaking parte dito is conspiracy theories pa rin. No? Hindi pa rin napapatunayan. May mga detalye, pero ikaw ang bahala magtanim sa isip mo kung sa tingin mo ba may kinalaman ito kay Celeste o wala. Anyway, yan po yung pinili kong pangalan dito sa susunod na segment natin, no, ng kwento kasi marami nagsasabi na tungkol kay Celeste daw ang kantang ito. Bakit kanyo? Isa-isahin po na natin ha. Marami to eh. Number 1, naalala nyo kanina na yung babaeng natagpuan ay merong tattoo ng shh. Nang sabihin nito sa mga magulang po ni Celeste, nakumpirma nila, ay oo, anak nga namin yan. So, alam nila yan. Isa rin sa mga tinuturo ng mga online investigators po, ng mga netizens, eh si David din daw pala, may kaparehang tattoo doon sa daliri din. Ngayon, sino hindi maghihinala, no, na hindi sila konektado nitong si Celeste? Although ha, to be fair, nakita ko na marami palang gumagawa niyan yung shh na tattoo. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin yan. Kung may screenshot natin, palagay natin sa ating editor yan ha. Anyway, tinanong po yung nanay, kilala niyo po ba tong si David? Ang sabi lang nila, may boyfriend po yung anak namin. David yung pangalan. Is this the same David? Tingnan natin mamaya. Number 2, no, dun sa paglilink sa kanilang dalawa. Meron din daw mga chats kung saan pinapakita ng mga netizen na itong si David, eh merong teenager na dinedate around 2023. So nagmamatch naman siya doon sa pagkawala ni Celeste. Yung pangalan, Celeste din. Hindi ko alam kung sila yan or coincidental lang. Hindi pa kasi final po, no, yung sinasabi ng mga kapulisan habang sinusulat ko ito. Number 3, dito na medyo nagiging horror itong kwento natin. Merong isang unreleased demo ng isang kanta na lumabas sa internet na nagngangalan din na Celeste or Celeste. Itong demo na to, pinost rin mismo ni David noon pa. I think sa ex account niya. So ano ba yung mga lyrics ng kanta? Babanggitin ko at kayo na yung magsabi sa akin kung kinalaman ba to. Sabi, "Oh Celeste, the girl with my name tattooed on her chest. Smell her on my clothes like cigarettes. I hear her voice each time I take a breath. I'm obsessed. Oh Celeste, afraid you'll only love me when undressed, but you look so damn gorgeous in that dress. Missing you so much makes me depressed." Namimiss niya daw Patay na ba? Naghiwalay ba sila? Bakit niya namimiss? Sinearch ko lang din po, no, kung meron bang tattoo sa dibdib ni Celeste. Sadly, wala po akong makitang detalye tungkol dito, no? But then again, maaari na ang lahat ng ito ay coincidental lamang po. Hindi tayo agad tatalon sa conclusion na siya yung gumawa po nito. And after all, kailangan na may due process. In time, I'm sure, malalaman din natin ang lahat. Pero kung kayo yung tatanungin, sa tingin nyo ba, sapat na yung ebidensya para sabihin na pinatay niya itong si Celeste? As for the song na Romantic Homicide, may lyrics po ito na in the back of my mind, you died. And I didn't even cry. No, not a single tear. And I'm sick of waiting patiently for someone that won't even arrive. In the back of my mind, I killed you. And I didn't even regret it. I can't believe I said it, but it's true. I hate you. Pang-conspiracy theory po talaga itong mga lyrics na ito, no? So marami rin yung nagli-link dito kay Celeste. Pero nang silipin ko po, 2022 pa ito ni-release at 2023 nawala itong si Celeste. So baka wala namang kinalaman, no? But hindi mo rin kasi masisisi ang mga tao na kung iisipin nila na ito ba yung mga thoughts niya noong mga panahong to bago niya gawin kung pinatay niya man. Hindi malinaw if mag-boyfriend na rin sila around 2022. But again, hindi rin malabo na itong teorya ng mga tao. Again, only time will tell. Meron din kasi mga sumilip sa music video ng kantang to at sinasabi na kamukha itong si Celeste. Yung inspirasyon daw dito, no? Dahil parang magkamukha sila ng ginamit na aktres para sa music video, mula sa balat hanggang sa buhok na kulot at may sasakyan pa. Kumakanta siya dito sa katawan nung bangkay. Dun sa music video ha. So ito ba yung plano niyang gawin? Does it have anything to do with the actual murder? Kung murder man? If ha! If siya man ang gumawa nito. Again, only time will tell. For now, i-consider po muna natin siyang isang conspiracy theory. Kasi po, habang sinusulat ko to, hindi siya official suspect. Kung bakit, malalaman natin sa mga susunod na araw. So, paano nagkakilala si David at Celeste? Ngayon, nasilip na natin itong mga bagay at pangyayaring naglilink sa kanila. Meron bang nakakapagpatunay na magkakilala po sila? Kung oo, paano sila nagkakilala? Meron pong isang teacher ang lumalabas sa internet na nagsasabing, teacher po ako ni Celeste. Ano ngayon itong mga kiniklaim niya? Sabi nito na una siyang nagturo dito sa Lakeland Village Middle School sa Lake Elsinore, California. At noong mga panahon daw bago ito mawala ay lagi itong absent. However, sabi niya na wala itong alam sa personal na buhay ng dalaga. Kinukwento niya lang daw ito bilang caution sa mga estudyante sa social media. Dati na raw palang tumatakas ang dalaga doon sa Hollywood nga para sumama kay David. Pero natrack nila ito at naisauli sa kanyang ina. Online daw nagkakilala ang dalawa. Unconfirmed pa ito. Pero yan ang sabi ng teacher.
The downfall of David. While wala pa pong statement si David habang nangyayari ang investigasyon, sinabi naman ng mga kapulisan na siya ay kasalukuyang nakikipag-cooperate. Nasa isang tour daw ito at nagpo-promote ng kanyang debut album na may pangalang Withered. Debut album, no? Tapos may ganito, no? Nang mangyari ang buong iskandalo. At kung sisilipin po natin, meron itong tema. Kung mapapakita natin yung mga larawan at videos ng concert niya, tema ng death and remembrance. Pagpasok daw ng mga audience dito, may mga casket daw, may guest book na para bang nagre-remembrance. Anong tawag doon? Alaala ng mga naulila. Yung parang ganon. Minsan, nagsusuot din daw ito ng shirt na parang may dugo at blindfold. So may kinalaman talaga sa kamatayan yung theme nila, yung concept nila. Hindi natin maiiwasan dahil dito, no, na ang mga tao ilink siya sa pagpatay kay Celeste. Pumasok daw ang album sa number 13 sa Billboard 200 at mahigit 521 million streams sa Spotify. September 7 ang huling social media post nito. Prior to the scandal, basically, sinasabi lang nito na idadrop na raw nila yung deluxe version ng kanyang album. And then, the body of Celeste was found. O, alam na natin yung nangyari dyan. Ano yung mga naging immediate effect ng iskandalong ito sa kanyang career? Ang unang damage po nito sa kanya ay merong dalawang brands daw na magtatanggal dito sa kanilang bagong ad campaign. Ang mga brands na Crocs at Hollister. Sabi nila, aware naman daw sila na developing story ito at may respeto raw sila sa sitwasyon. Pero tatanggalin nila si David habang nangyayari yung investigation. Ilan din sa mga kasamahan nito sa industriya ang nagsabing binabawi nila ang suporta dito. And at one point, yung artist na si Kali Uchis or Ukis ay nagsabi na ito ay hindi niya kaibigan at ang collab song na ginawa nila ay kasalukuyang pinapatake down niya. Aray malala. Ang tanging alam lang po natin dito ngayon is may spokesperson itong si David at nang interviewin ito ng NBC News, sinabi niya lang na ipinagbigay alam na po namin ito kay David na kasalukuyang nasa tour nung pagkaalam ha, at ganun-ganun na lang din, cancel na yung tour. Hindi ko alam kung entirely or may mga dates lang na canceled. Ay, hindi ko rin alam kung ibabalik pa itong mga kinancel na dates. Hintayin na lang po natin. Ano nang mangyayari ngayon? Ito so far yung mga bagay na sure po tayo. At number one dyan is definitely konektado sina David at Celeste. I think may mga pictures na rin na lumalabas po na magkasama sila. They definitely knew each other. However, ang hindi pa malinaw is kung pinatay ba si Celeste. Sure, yung mga kanta ni David has themes of killing or death, but that doesn't mean that he actually killed Celeste, no? The possibilities are endless. Pero ang hula ko po is kung ito lang so far yung mga detalye, they are not proof na pinatay ni David si Celeste. Kailangan pa ng mas konkreto na detalye na maglilink sa kanilang dalawa sa ngayon. Masyado pa kasing bata po yung kwento.
At sabi ko nga, hindi pa officially suspect si David. Sa mga susunod na araw o linggo, maaari ay malalaman natin kung ano ang totoong nangyari. O kung sisikat pa ba bilang isang singer si David, inosente ba siya o isa siyang mamamatay tao? Sa ngayon, sinabi ng Los Angeles County Medical Examiner na ang cause of death ay deferred, which means na ang kabuuang kwento ay hindi pa po nire-release or kinakailangan pa ng dagdag na analysis. Itinuturing nila ang kaso bilang homicide pero wala pang kahit sino ang inaaresto habang nangyayari ang investigasyon. Not even David. Sa loob din ng sasakyan kung saan nahanap si Celeste, may mga nakuha po silang mga kagaya ng mga computer, bags, pero hindi pa po nila nire-reveal yung kanilang mga nakalap dito, no? Wala pa nga din cause of death, pero sinusuri na nila yung mga cellphone records, sino ba yung mga nakausap nito, sino ba yung mga nakachat nito, yung mga CCTV footages, binabacktrack na nila, nire-review na nila, and of course, including yung mga personal nilang kakilala o koneksyon ng lahat ng mga taong involved. Sa mga susunod na araw ay malalaman natin kung ano na nga ba ang nangyari dito. Gusto ko lamang po magpasalamat sa mga nag-request sa atin ng kwentong to. Grabe, no? Na hanggang ngayon, real time ang mga true crime stories. So thank you po sa mga nag-suggest ng stories sa atin sa Instagram. Lalagay ko po yung kanilang mga request dito. Kung may gusto po mag-request sa akin, message nyo lang din po ako sa Instagram. Mostly doon ko po binabasa lahat ng mga request. So follow nyo na lang din ako doon. At huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para updated kayo sa mga videos natin. Ang dami po nating true crime stories. Diyos ko, miski ako naloloka na. Araw-araw, lagi may nangyayari. Ito ngayon yung ating question of the day, ha. Pag-iisipin ko kayo. Sa tingin nyo ba, sapat itong mga pruweba ng relasyon ni Celeste at saka ni David para sabihin, huh, si David ang gumawa niyan. Si David ang pumatay? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.